Sylvia Sanchez may nakakagulat na rebelasyon sa hiwalayang Arjo Atayde at Maine Mendoza. Tila hindi pa rin natutuldukan ang masakit na katotohanan sa paghihiwalay ni Maine Mendoza at Arjo Atayde matapos lumabas ang balita sa pagkakaroon nito ng mas malalim na ugnayan sa ex nitong si Sue Ramirez. Kasabay ng pag-amin nito na nagkaroon sila ng anak na siya namang hindi matanggap daw ni Maine Mendoza kaya humantong sila sa paghihiwalay. Ngunit mas ikinagulat ng lahat ang naging bagong rebelasyon ni Sylvia Sanchez, ina ni Arjo Atayde, tungkol sa buong katotohanan kung bakit napunta sa hiwalayan sina Maine at Arjo. Sa naging panayam kay Sylvia, ayaw na raw sana nitong makialam sa mga nangyayari pero below the belt na raw lahat ng mga akusasyon tungkol sa kanyang anak. Bilang isang ina ay magsasalita na raw siya sa mga nalalaman niya dahil hindi na raw tama na anak lang niya ang nasisisi sa mga nangyayari. Aminadong mali man daw ang kanyang anak dahil nagsinungaling ito. Pero hindi raw tama na lokohin siya at ipagpalit sa ibang lalaki lalo't kasal na ito. Yes, totoo po, may ibang lalaki si Maine at nahuli ito mismo ng anak ko. Yun po ang totoo. Tila marami namang netizen naman ngayon ang hindi makapaniwala sa mabigat na paratang ito ni Sylvia Sanchez para kay Maine Mendoza. Ngunit hindi naman ito basta gagawa lang daw ng kwento kung walang ebidensya o magpapatunay na totoo ang kanyang mga sinasabi. Ayon pa kasi sa naging panayam dito ay mismong si Arjo pa raw ang nakakita kay Maine na may kalaguyo itong iba. Ngunit marami pa rin ang hindi naniniwala na magagawa ito ni Maine lalo't edukadang tao raw ito at maganda ang pagpapalaki sa kanya ng kanyang mga magulang. Sa ngayon naman ay marami naman ang nag-aabang sa magiging sagot ni Maine Mendoza tungkol sa akusasyon sa kanya tungkol sa mga sinabi ng ina ni Arjo Atayde na si Sylvia Sanchez.